Hello guys, ito yung continuation ng ating gala dito sa may Alameda Farm sa may San Agustin, Surigao del Sur. So guys, umupo muna ako kasi napagod ako kaiikot. Hindi ko pa talaga lubos na ikot at madadaanan yung mga hagdan-hagdan na yan kasi napagod na ako. Iba na talaga yung lola nyo. O, pahinga muna ako, titingnan ko muna silang nagbibideo. Tingnan mo si Inday pasayaw-sayaw pa. Pero doon sa bahay nila, naku, puro aray-aray yan. Nako, cellphone ng cellphone yan eh. Kasi may tindahan siya, nakaupo lang yan siya. Tapos sa cellphone, pag tayo yan, aray-aray-aray. Oh. Pag nakagala, parang bata yung nakalabas sa hawla. Tuwang-tuwa siya, oh. Oo. Hindi mo na, sige, kumbati dahil. Dahil pag uwi mo, magbubukas ka pa ng tindahan. Malayo pa yung uwi namin guys. Medyo ano, halos isang oras mahigit yung biyahe namin ito. Nakamotor lang kasi kami. Oh. May mga bago na naman silang tanim guys. So, pang decorate naman siguro nila yun sa ibang hagdan-hagdan. May C R din sila. Malinis naman kasi may nagmi-maintain naman ng kanilang farm. Um, maganda talaga dito guys, no? Kung, naku, kung may bahay lang tayong ganito, sarap, sarap talaga, ano, tas kumpleto ka na sa pagkain, ay, sarap buhay. Tapos nakatingin ka, nakaupo ka, nakahiga-higa ka sa ganyan, pahangin-hangin ka, kaharap mo yung, kaharap mo yung dagat. Oh, nagbublo na yan. Pacific Ocean yan, guys. Tapos yung maamoy mo yung simoy ng hangin na galing sa mga, sa kakahuyan, ay nako, ang sarap ng feeling, oh, higa ka dyan, oh, nako, tapos kain-kain ka. Oh, tingnan mo yung mga halamang gamot nila dito, guys. Ala- alagang-alaga nila, oh. Sa atin to, ay, maganda pala, pala tingnan kapag nilalagay sa pot, oh. Tapos talagang alagaan mo, ay nako, tapos ang ganda pala. Oh, tingnan mo, red na red, Paskong Pasko. Tapos may hagdan kang ganyan, oh, lagay mong makukulay, ano, Paskong Pasko na talaga dito. Meron din silang zipline, guys, kaso hindi na gumagana. Ewan ko kung bakit, sira na siguro yan o baka may party na na delikado. Tapos sa baba ng zipline na nadadaanan mo, guys, meron siyang taniman ng dragon fruit. Tapos namumunga na siya, ang ganda, lawak din. Naku, masarap pa naman yung dragon fruit at saka ang mahal na ng kilo niyan, no. Oh, ganda guys, no. Mm, makulay yung mga halaman nilalagay. Sa lawak nito guys, hindi ko talaga maiikot. Napak- nakakapagod na. Natamad na lola niyo, umakyat pa dyan sa may taas eh. Oh, yun oh, ang ganda ng frame nila, yung may rainbow nila dyan, oh. Nakakatakot lang guys pag dumungaw ka kasi bangin na siya. Oh, pero makita mo yung dagat. Oh, yan, nagbublow siya. Oh, Pacific Ocean yan. So makita sa susunod guys, puntahan natin yung ano, may beach daw dyan. Mahaba yung, yung sand niya. So next time, yan na naman pupuntahan natin dyan. So ikot muna tayo dito. Ang dami mga kabataan dito nag, ano guys, namamasyal. Kaya narinig nyo maiingay. Ito, nahawakan ko yun. Akala ko star, di nakakatakot. Kasi nandiyan ako banda sa may dulo nung hinawakan ko. Second times ko kasi pumunta na dyan guys eh. Sinubukan ko nung una. Pati rito, oh, nako, natakot ako. Baka mabasag. Ang bigat kasi ng lola nyo. <laughs> Second try ko na rin to. Pag nakarating ka dyan, oh, kunyari ano ka na, bibil ka.
Miming! Hello! Mi? Kumain ka na, Mi?
Hmm, may pagdan-hagdan na dito guys, oh. Ang ganda. Sarap dito tumira. <laughs> Kaso, sarap pag may ganito kang ano ba, yung bahay. Dito sa pinakataas ng tuktok ng bundok. Tapos ganito yung view mo. Ay, nako, sarap ng buhay. Ah, tingnan yung mga halaman nila guys, oh. Nilalagay sa pot kaya ang ganda tingnan. Samantala ko, <laughs> binubunot ko lang kasi damo sa paningin ko. Ang ganda pala pag naalagaan. So, puntahan natin yung ano nila, yung tinatawag na uh, stress wall. So, paano ka pa ba nai-stress pag makita mo yung ganito kaganda yung paligid? Mai-stress ka pa ba? Ay, nako. Oh, dito, bababa tayo sa may hagdan naman. Dami ka mga hagdan-hagdan. Mm. Ayan ang stress wall. Kung may mga hinanakit ka, dyan ka magwala. Mm, basahin nyo na lang. <laughs> Nandyan ba yung mga... O, di ba ang ganda? O, paano ka pa mai-stress? O, eto guys yung ano niyan, hagdan pa rin to. Dito na kami mag-end ng ano, kasi hapon na, pauwi na kami nito.
Ano si Madam, picture-picture siya para may maipost siya sa kanyang F B account oh. Meron din dito sila guys tawag ng uh, animal ano, birds company. Pero wala na yung mga, wala na silang mga animals. Ewan kung bakit. Baka ano, wala na mag-alaga. Pero may natitira pang isang ano dyan eh, parang gansa kasi maingay siya eh. Tapos may mga native chicken pa. Kasi nagsiserve sila sa kanilang resto ng native chicken. Kaya siguro, oh, ayan, birds company.
Ano yun?
Kaya siguro ano siya, diyan nilalagay yung pag may, may gustong kumain ng sabaw. Oh, kasi ang dami nilang uh, tawag dito tanglad.
Meron silang native chicken.
Dahil meron silang mga native chicken na siniserve. Thank you guys for watching. Bye!